Tingnan ninyo, namumulaklak ang aming isda. Ayan, no. Nakakatuwa. Kainin natin yan, nagkakagulo sila. Ayan.
Mas pangit ba pag binalatan ko? Ha?
Oo. Ayan, no. Nakakatuwa. Ang dami nila, no. Ayan.
Hindi na ko yan babalatan. Hindi. Para natural lang siyang ano niya. Pag walang balat. Maganda naman yan.
Ang dami pa doon. Ayan, no. Sa malayo. Tingnan mo yung ano, koi. Kulay orange. Ayan.
Pabayaan mo ni tadhana magtanggal ng balat niya.
Oh. Siyempre, ayan na naman si Father. What's the plan, Father?
Lagyan natin ng ano, harang, terrace, terrace.
Nakalimutan ko kung nasan yung salamin ko.
Iniwan mo eh.
Saan?
Sa bahay.
Hindi. Hindi ko ba dala?
Ba?
Dala ko. Huwag ka naman dyan sa initan. Meron naman lilim eh. Ayan na naman guys, ang project ni Father. Dito yan oh, sa kabana. Yan, kasi nadulas ako dyan last week. <laughs> Kaya lalagyan ni Papa ng ano, gabay. Kasi laging nadudulas ang kinder. Papa, pagpatapos na yung mga gawain natin, bibili tayo ng magandang lagari.
Kasi tapos na eh.
<laughs>
<laughs>
Ang ganda niyan, oh. Bilog-bilog natin kaya dito yan.
Saan?
Yung chainsaw ka na bilog-bilog na ano, ikakamada natin dito, tungtungan.
Ah, pwede naman.
Ayan.
Yan na. Oh, tingnan nyo naman, ang laki na ng puno ng langka. Oh, ayan. Ang lagadera ni Marlon na kung saan saan lagi nakalagay. Naggagawa sila ng ano, tawag dyan? Balag. Kasi yung mga tanim kong gulay. <laughs> Ayan na, oh. Ano na? Yan na.
Ano mo na yan, ah.
Oh, ito, ang lalaki na ng ano, beans. Oh, may bulaklak na itong sigarilyas. Tingnan niyo kung nasa ano, ang taas na ng ano, ng dulo. Bumubulaklak na din. Oh. Yan yung sitaw natin. Yan yung ano.
Sige, sama natin yung ulit. Ha? Yung pahaba na. Oo, oh, puro pahaba na. Puro pahaba na.
Ayan, ang daming ano, ang lalaki na ng ano, ng patola. Siya ka, Marlon. <laughs>
Yan na, may mga bunga na. Kung ng ano, natawag dyan?
Upo?
Opo.
Oh, ang lalaki na ng upo. Ay, wala pang bulaklak ang ano.
Oo, may mga...
Hindi, itong kalabasa.
Meron na nga ano eh, bilog eh.
Ang kalabasa? Ha?
Meron na.
Yay! Oha! Ayan na guys! Ang dami na! Oh, see? <laughs> Meron na!
Ayan, oh, sa likod mo, mas malaki. Tama.
Ha?
Sa likod mo.
Kita ko na. Oh, ito pa oh.
Oo nga. Ayan o, ayan o, ayan.
Ayan na nga, kita ko na yan.
Ayan ba isa sa ano? Ito.
Ay, ayun! Oh, ayan na!
Yun.
Huh? Ito hinahanap ko. Pumunta pala siya dito. Oh, ayan na, oh. Ang ating upo.
Ayan, ang mga ibabaw. Ayan, ayan, may pabilog-bilog na. Ayan, ah.
Ay, yay!
Bibilog-bilog na.
Ang ano, yay! Tingnan nyo, oh.
Ito. Oh.
Ayan na, may bilog na.
Ah, bilog-bilog na.
Unti-unti na silang bumubunga. Ala, ang ano, anong nangyari sa ampalaya?
Kaya nga. Ito, oh.
Para may nangangain na ha, insekto.
Maganda ma.
Yan. Kahit yan lang isang ano na yan.
Magtuloy.
Oo, pipino.
Hindi, sabi niya nga. Kaya ko kahit nagsosolo ko.
<laughs>
<laughs> Sabi ng pipino.
Medyo may
Kala mo, kahit solo lang ako.
may ano na rin yung ano yung anong tawag dyan? Yung sayote.
May bunga na?
Hindi, umangat na rin.
Ah.
Ano kaya kung esprehan ng sili ito? Itong ano? Itong ampalaya. Uy, si pollinator. Lipad ng lipad. Thank you. Tinakita niyo ba yung binayan niya ng aming pollinator? Ang dami
Pwedeng lagyan hanggang dito sa likod, Lon, eh, di ba? Oo.
ng bunga ng ano, upo.
Pa.
Uy, dapat mataniman din ito. Ang sa tingin ko eh, ano, bibigyan tayo ng maraming bunga nito, lalo na yung paborito ko. Kailangan na natin ng ano, magdala ng maraming sardinas.
Yan. Dugtong. Dito.
Paborito ni ano ito, ni Pogi.
Yang ano.
Upo na may sardinas at miswa.
Malagyan pala ng pagkasan dito.
Ayan na, oh. Puro balag na siya.
Bagyasan. Ayan. Kaya diretsuhan nun.
Ayan, ayan na guys.
Bukas pala, tumituwa pala dito mo. Oh, ganyan.
Oh, ayan.
Tapos, pagkano, lagyan dyan, papunta rito.
Oh, ayan oh. Di ba malinis? Yan ang ating pa-flower. Ang ganda rin ng tingnan. Mananalbos ako ng kamote. Ayan, oh. Ah, nagdubdob ka din doon?
Dito, uso ko yan ang galing dito.
Ha?
Uso.
Abay, bubunga lahat ang ating pananim niyan.
Okay.
Hanggang doon ang usok eh.
Ay, Lon, pag ano, lagyan mo yun, nandun uli, no? Na, hindi. Hindi. Yung isang bunga doon, di ba? Ah, oo, yung ano, nasako.
Magbibidyo-video muna tayo.
Ano yan? Dito lang yan? Iwanan?
Ang ganda ng ilaw kasi, ang ganda kasi ng
Hindi, te.
Yung ko yan.
sikat ng ano.
Bibit-bitin.
Yung punta dito, may accomplishment paligo.
<laughs>
Basta yung nagawa, video. Kailan may magawa.
Oh, spaghetti pa oh. May spaghetti pa rito.
Marami pa spaghetti.
Ito, meron po.
Ayan o, ang ating mga tanim, may mga balag na lahat, namumulaklak na. Ayan.
Pakain na doon lang sa may tulay.
Yan.
Yung tatlo.
Yan, para hindi uuding yung ating.
Saan ka matutulog, Marlon?
Ito po.
Dito?
Oy, kain na kayo.
Ay, di iwan ko na tong kanin dito.
May kanin pa po kayong natira?
Daming kanin eh.
Yun, nagpakain na naman si Father. Ano yan, pang isang linggong kain na naman?
Naalon ay. Pag yun ay lahat ay malalapad na, lalo makakuha ng alon yan.
Ganda ng araw, oh. Magsa-sunset na.